Nagpanday ako ng abuhan sa bukid. Oh, alam mo ba yung abuhan? Di mo alam, no? Rich kid ka kasi eh. Char lang! Tara, samahan niyo ako at ikukwento ko sa inyo ang kaganapan. Kung mapapansin nyo sa mga videos na ina-upload ko, kung saan-saan lang ako nagluluto, wala pa kasi kaming permanenteng lutuan dahil wala pa kami ditong maayos na bahay. Kaya naisip ni Marites na gumawa kami ng abuhan. Yung abuhan po, yun po ay salitang Bisaya. Kung sa Tagalog pa, ulingan, gatungan, hindi ko alam, basta yun na yung lutuan. Marami pa kasi kami retaso ng kahoy dito, sayang naman kung di gagamitin. Kaya eto, nagsuggest si Marites na gumawa kami nito.
To.
Saktong-sakto dahil marami kaming gamit dito, kumpleto na. Kung naaalala nyo yung video ng pato, yung ginamit natin din ay yero. So gagamitin natin yan dito, di ba? Nang mabuo na namin ang brace, ay lalagyan na natin yan ng itong slab natin ay excess din sa ating pinagawang kubo.
Tabla.
Ito ay puno ng mahogany at ang coconut. Shoutout nga pala sa nakasampay na short at brief dyan. Kaninong brief to, oy? Dito nga pala kami gumagawa sa ilalim ng kubo namin. Hindi pa nga tapos to eh, pero buti na lang pwede ng tambayan. Lalagyan nga pala natin to ng tatlong tabla. Then pagkatapos nito ay doon natin ipapatong ang yero. Baka nagtataka kayo sa boses ha. Galing kasi ako nagkasakit eh. Ulan init kasi dito sa Davao. Baka rin nagtataka kayo bakit kami ang gumagawa nito. Wala lang, trip lang namin kasi wala kami maayos na lutuan. Tapos yung mga kasama namin dito nandun sa sapa, nag-iigib.
Dahil
Dahil kinulang kami sa tabla ay maghahanap ako ng retasong kahoy dito. Actually, madami pa to eh.
Yan.
O, nakikita nyo ba yan mga nalantana na dahon? Hindi pa kasi kami totally makapaglinis sa farm gawa ng marami pa nagtatrabaho, baka makaistorbo kami sa kanila.
Hindi kahoy pa ba yan?
Finally, nakahanap na rin tayo, pero itong tabla na to ay galing sa Coco Lumber.
Kasi
Kasi yung ibang tabla dito ay mahahaba at matitigas na kung puputulin pa. Kesa dito sa tabla na to, manipis, madali lang itong lagariin. Kaya pagkatapos natin martilyuhin ay puputulin na natin ang sobra ng ating Coco Lumber.
kaya mga
Mga beshi, apakahirap po talaga maglagari. O, tapos babae pa ako, pero carry lang. Tabi-tabi lang naman yung lagari ko, oh, di ba? Oh, natawa nga ako dyan eh. Lasya, ilang lagari na ako pero di pa rin napuputol. Oy, ang hirap. At natapos na rin ang ating problema. Kaya ngayon, ilalagay naman natin ay yero. Kung kayo ay gagawa nito, kailangan nyo mag-ingat ha. Dahil matalim ang yero.
at
Para hindi magalaw ang ating yero, kailangan natin itong lagyan ng pako. Dito kasi natin ilalagay yung lupa kung saan tayo magluluto.
pag
Pagkatapos natin maayos itong yero ay maglalagay naman tayo ng mga harang para hindi matapon yung lupa at syempre hindi rin tayo matapunan ng tabla pa rin ang ginamit natin sa mga gilid-gilid.
baga.
Kaya yung mga mahaba-haba, yun na lang ang nilagay namin para hindi na kami magputol. Kinulang na naman kami ng tabla kaya maghahanap ulit tayo dito ng mga retaso.
Yan o, nasa taas.
Buti na lang at yung mga tira-tirang retaso dito ay hindi masyado mabigat at kaya lang nating buhatin.
Wag yan, matigas na. Yan lang. Tara.
Nakahanap na agad kami, kaya tara na, tuloy na natin ang pagpanday ng ating lutuan. Ilang oras din namin ginawa itong aming lutuan na, napakahirap.
At
At tapos na rin tayo sa pagpapanday. It's time para ilipat na ang ating abuhan kung saan tayo magluluto. Medyo mabigat yung nagawa namin, kaya ito, dito lang kami sa malapit na paglulutuan. Marami pa kasi kaming puno dito, kaya malilim kahit saan tayo pumesto, pwedeng pwede. Kaya lang, kailangan din natin mag-ingat dahil puno ito ng mangosteen, kaya dapat hindi masyadong malapit sa mga dahon. Dahil namumulaklak na ang mga ito, baka by August meron na tayong makitang mangosteen. Pagkatapos namin maipwesto ang aming abuhan, ay kukuha naman ako ng lupa dito kung saan may mga nagko-construct. Mas madali na kasing kunin itong lupa na to dahil sila ay nagtambak nito. Hindi kasi madali magbungkal ng lupa, kaya nagpaalam ako kung pwede ba akong kumuha kahit kakaunti at buti na lang pumayag sila. Tanggal talaga ang mga fats natin sa mga braso. Saktong-sakto to. Thank you. Di ko na kailangan pumunta sa gym ha. Baka kailangan nyo pa ng worker, Alvin.
Dapat yun na lang, oh.
Pwedeng pwede ako mag-apply. Ay beshi, napakahirap naman kunin itong lupang to. Maiihi pa ata ako nito.
To.
Gano'n ba kasi kadami ang kailangan natin, Marites? Hirap na hirap na ako. Baka mautot na ako nito. Baka may galit ka ha. Bilad na bilad na tayo, besh. Ano na? Hanggang kailan ba tayo dito?
To.
Sarap buhay. Patingin-tingin lang. Hawak-hawak lang ng sako. Ang galing. Sarap buhay, Marites. Tama na, ang dami-dami na nito. Bukangkang na bukangkang na ako dito, hoy. Tawa ka ng tawa dyan, ah. Finally, natapos na rin tayo sa pagbubungkal. Tara na at ilagay na natin ito sa ating abuhan. Siguro naman tama na yan, ah. Baka naman paulitin mo pa ako sa pagbungkal. O ayan, hihilain na namin ito para ilagay sa ating abuhan. Nakakahingal, besh. Yan nga pala yung aming bahay na pinapagawa. Ang plano ko sana dyan, half concrete at half amakan. Kaso kukulangin ang ating kahoy kaya concrete na lang daw ang ilalagay. At ngayon ay ilalagay na natin ang ating kinuhang lupa sa ating abuhan. At ito ay i-spread natin. Kinulang pa nga kami ng lupa kaya kukuha ulit kami. At hindi ko na na-video lahat kasi nga nakakapagod na, besh. Nang marami na kaming nailagay na lupa ay naglagay na rin kami ng tatlong hollow blocks para dalawang lutuan. Para mas matibay ay naglagay din kami ng dalawang bakal na pagpapatungan ng screen kung saan tayo magluluto. Ang saya ng ginagawa namin dito, nagkaroon pa kami ng kalokohan. Nagpunasan lang naman kami ng uling. Enjoy na enjoy si Daddy sa kanyang bakasyon ah. Dahil basa ang aming nakuhang lupa, ay naglagay sila Daddy ng abo na galing sa aming panggatong para tayo ay makapagluto agad. At eto na po, natapos na ang ating abuhan.
Ba't napunta sa
Naglagay na ako ng panggatong at ayan na, nakikita nyo umuusok na. Ready na para magluto. See you next vlog!